Hello boss, good morning. Yeah, good morning. Tayo po ay nandito sa uh, tabi lang ng highway. Ito yung Lumian, simpleng Lumian. Dito po sa Batangas, uso po yung tindahan na Lumian na mga gilid ng kalsada. Ang tawag na dito sa Batangas, usong-uso yung lomi. Yan. Kahit sino po pwede magtinda ng lomi. Yan, may mga kanya-kanya pwesto, kamukha nun. May ganun din. Uh, yun po ang masarap dito sa Batangas, lomi at saka goto. Pag akala nagpunta ka ng Batangas at hindi ka nakakain ng lomi at saka goto, hindi ka hindi ka Batanggenyo. Yan. Pag pupunta ka sa Batangas, dapat kayo ng lomi at saka goto. Ah, ito yung pwesto mga boss. Yan, pakita natin. Ito yung ating first na kakainin. Sa lomi mga boss, ah, kailangan meron tayong ah, kalamansi, ah, sibuyas, at may sili, at toyo. Yan. Papakita natin mamaya, tsaka yung order na, na lomi, mga yan, niluluto pa mga boss, oh. Niluluto pa. Hihintay lang natin mga boss, niluluto pa. Yan. Yun po ang ano dito ng lomi mga boss. Yan. Yan mga boss. Ang lomi mga boss, uh, first, uh, toyo at kalamansi. Kamukha ito mga boss. Uh, yan po ay may sibuyas. Yan, lagyan natin toyo. Ito po ang number one nagpapasarap sa lomi. Yan. Pakita natin mga boss. Pakita natin. Yan. Yan. Ito po yung first toyo. Yan. Lagyan natin toyo mga boss. Yan. Tapos yan, pipiga, pipiga natin ang kalamansi. Ito kalamansi. Ito po yung masarap sa lomi ng Batangas. Pag wala nito, dapat merong kalamansi. Yan. Pakita natin mga boss. Uy, sarap niyan. Pagkatapos, ito ang the best sili. Ito po ay depende sa inyo kung paano nyo kakainin. Uh, pwedeng rekta o ibubuhos sa lomi. Yan. Yan mga boss. Yan. Ito, sili ah. Hmm? Pakita natin. Mukbang na ito. <laughs> Yan. Bigyan natin sili. Di akala durog na durog. Para kagat na kagat ang lasa. Yun o. Lupit. Yan. Ngayon po ay alas siyete ng umaga. Yun, madilim ang kwan.
Medyo ma, ano, ma, ma-asphalt yung langit. Bagong putok po yung bulkan yun, oh. Maano, maabo. Yan. Maabo ang kapaligiran. Bagong putok po yung bulkan. Yan. Walang pasok ang mga bata, mga boss. Walang pasok. Ito, oh. Kaya mga bata, tuwang-tuwa. Yung baon, di na babalik. <laughs> Yan. Ito, mga boss, oh. Wow. Ito, yan. Ito, masarap sa Batangas. Sili. Pagkatapos niyan, aalisin natin yung buto. At ito mang, at ito naman ay uh, gagawin natin sa ukan sa mga sa mga topping, sa mukha ng yeah, yung mga topping, tsaka unti-unti natin isasama sa lomi. Yan. Masarap ito mga boss, lomi. Lomi Batangas. Kaya kung kayo, kung kayo pupunta ng Batangas at hindi kayo kumain ng lomi, parang hindi kayo nakarating ng Batangas. Kailangan pag pumunta kayo ng Batangas, kakain kayo ng lomi. Dahil yan ang lomi ay yan ang number one pagkain dito sa Batangas. Yan mga boss. Hinihintay lang natin yung order natin. Mga ten minutes, fifteen minutes. Ayan. Ito na yun mga boss. Pa, mga boss, parating na lomi natin yun. Yan oh. Wow! Yan, lomi natin mga boss oh. Yan. Wow! Mm-hmm. Sarap nito mga boss oh. Yan ang lomi Batangas mga boss. Yan. Yan oh. Lomi Batangas. Masarap to mga boss. Pag dito po sa amin sa Batangas, ah, uh, kayo nagpunta rito at hindi kayo kumain ng lomi, ay para kayong hindi na naka, parang kayong hindi nakarating ng Batangas. Kaya ito po ang mga lomi ay kahit siyang parte ng mga mga bari-bari dito, may mga may mga nagtitinda. Kasi po, ah, nakasanayan ng tao sa umaga, ito yung pinaka parang sa ibang lugar, lugaw, pero sa amin ito, the best ito mga boss, kahit anong oras may tindang lomi. Yan. Oh, the best. <laughs> Yan. Sa inyo mga boss, oh. Mga boss, topping pa lang. Mm. Hmm? Topping pa lang mga boss. Dami na. Oh, hmm? Yan po ang lomi. Yan, yan po eh, ordinary pa lang yan ha. Meron pa lang special dyan. Yung special niya mga boss, ang special niya, ubod ng laki ng mungga niya, mangkok, yan, malaki. Ito, maliit lang po kasi ayaw, ayaw, ayaw ko muna mabusog, ma, medyo maaga pa. Ayan. Oh, mga boss, yan. Samahan niyo ako mga boss, kain tayo. Yan. Ito, lomi ng Batangas.
Atay. Yan. Itong kamukha ng mga ganong topping, pwede pong ilagay dito. Yan, pwede ilagay dyan. Yan. Yung mga topping. Kamukha ito, kikiam, mga boss. Merong kikiam, pwede dyan. Kikiam, bababad sa toyo at kalamansi. Saka ito po, may atay. Yan. Yan, meron pong atay. Yan, dyan, pwede dyan, topping. Yan ang style namin sa Batangas. Yan. Yung atay, bababad mo sa toyo at kalamansi. Yan. At mamaya, habang kinakain, isa-isa mo kakain. Depende sa iyo kung sabay-sabay. Yan. Yan. Ito po topping. Yan. Lagay doon. Yan. Lagay doon. Topping. Saka ito, topping, kikiam. Yan. Yan. Topping. Yan, kikiam. Dami mga boss, oh. Topping pa lang, sulit na. At meron pang itlog. Yan. Sarap mga boss ito. Yan. Nakita niya, no? Kita. Loming Batangas to. Wow! Sarap nito mga boss. Hmm? Mm-hmm. Loming Batangas. Yan mga boss, init. Hmm. Yun, oh. Yan. Unang tira. <laughs> Mainit to. Mm. The best. Pero ito po yung kan, yung lomi. Saka natin ilagay yung toyo at kalamansi na may kasamang bawang. Itlog, toyo at kalamansi. Yan. Ito po yung toyo at kalamansi. Ilalagay sa yan. Saka mo unti-unting isasama at saka mo ito. Mm. Best. Sarap. Uh, anghang-anghang. Sarap ito mga boss. Mm. Loming Batangas. Saka po yan, kamukha niyan, atay. Yan, atay. Atay ng, yan o. Pinaka-topping. Yan, parang pinakaulam. Mm. Ayos. Yan mga boss, ang Loming Batangas. Sarap oh. Yan, kita nyo, topping pa lang, dami oh. Mm-hmm. Yung kikiam, kamukha to, kikiam mga boss. Mm. The best. Sarap nito mga boss. Yan oh. Loming Batangas. Mm. Ka merong merong chicharon, chicharon. Mm.
Ito po yung masarap dito sa Batangas, lomi. Saka isa pa yung goto. Bukas, magogoto tayo doon sa may malapit lang din dito. Gogoto tayo. Grabe. Tapos saka yung toyo at kalamansi. Tapos kataw ng bagya. Mm. Mm. The best, mga boss. Lalo pag ganitong umaga, mainit. Ako, sarap. Ito po mga lomi, kailangan pagka-serve, parang pagka-serve sa inyo, kakainin nyo ng tuloy-tuloy. Dahil pag ang masarap, masarap po ito, hanggat mainit, mainit, lalo masarap. Yan, kamukha nito. Kailangan tuloy-tuloy ang pagkain. Sarap, mga boss. Topping pa lang, dami. Mm. Ayos, mga boss. Mm. So, may itlog pa. Magaling. Dito po sa Batangas, eh, ito number one pangunahin na uh, nakasanayan ng tao, lomi, lomi, tsaka goto, gotong Batangas. Yan. Sa Manila, ang goto ay lugaw na may kasamang yung mga isaw-isaw, gano'n. Dito mo sa Batangas ay purong laman loob ng mga baka, alas, halo-halo na. Yan. Yan ang goto ng Batangas. Walang kanin. Masarap po, masarap ang goto ng Batangas. Goto na ulam pa. Mm. Suabe. Mm, yun mga boss, oh. Topping, oh. Mm, kikiam. Mm-hmm. Masarap. Mm. Sasawa natin, toyo, saka kalamansi. Yan, yan. Dagdagan pa natin. Ayan, oh. The best. Yan. Yung lomi. Mm. Yan po masarap sa Batangas. Lomi Batangas. Ayan, oh. Mm. Patay. Mm. Mm. Grabe. Ayos.
Yan. Chicharon again. Yun din, yung mga lomi po dito mo. May kanya-kanya mga topping, gano'n. Topping, pinaka-topping, yung parang ganito, yung pinakaulam, yan. May atay, merong kikiam, merong chicharon, tsaka yung iba yung naga ng rebosado, yung taba ng baboy. Sarap din po yung mga boss. Tignan nyo, ha? May sibuyas, tsaka sili. Mm, sarap dito. Mm-hmm. Bukas ang ang ating kakainin, goto naman. Papakita sa, papakita sa inyo yung goto. Malapit lang dito, bandarol lang. Goto, yung goto ng Batangas, mga boss. Masarap yun. Nakita nyo, chicharon. Toyo at kalamansi. Marami sibuyas. Mm-hmm. Sarap, no? Mm. Okay. Mm-hmm. Mm. Ayos. Ubos na mga boss. Kasi ito mga boss, itong lomi, kailangan kainin mo ng mainit. Kailangan mainit. Pagka malamig, hindi na masyadong kuwan. Kailangan mainit. Mm. Wow. Ito yung aking sausawan, ubos. Yung aking toyo at kalamansi, oh. Ubos. Sarap mga boss, eh. Atay. Mm. Grabe mga boss. Perfect. Mm. Suka. Suka at saka kalamansi. The best. Dami, kaunti na lang. Dito sa, dito ba sa Batangas, uso yung contest ng uh, mukbang na lomi. Ubusan, yung pabilisan ng umubos. Kasi dito mga boss, yung lomi, hindi mo agad mauubos ng mabilis kasi mainit yan. Kaya dito uso yung contest na pabilisan ng kumain ng lomi. Mm. Grabe. Okay. Mm. Pati suka, ubos. Galing mga boss. Uh, mga boss, maraming salamat sa panonood. Uh, bukas pupunta tayo doon sa uh, goto, sa goto. Papakita natin yung goto ng Batangas, mga boss. Maraming salamat mga boss. Thank you. Maraming salamat po.